Kain po tayo mga lods. Ang ating ulam ay pritong galunggong. Meron tayong gulay. Tapos meron tayong sausawan na kamatis, tuyo, at saka sibuyas. Kain po. Siyempre may rice tayo. Kain po tayo. Masarap kumain pag bagong ligo. Mm. Bagong ligo po kasi ako mga idol. Mm. Mm-hmm. Mm. Ah. Sarap kumain. Mm-hmm. Tapos may tuyo. At saka kamatis, sibuyas. Mm. Ayaw ko na sana kumain mga idol kasi nabusog ako sa niluto ko kanina na glutinous. Ano yun eh, malagkit na rice. Uh, nagluluto talaga kami niyan dito mga idol kasi makain yung mga amo namin ng ganyan. Glutinous soup. Hmm. Ang dami natin ulam mga idol. Pag hindi natin ito maubos, sasarsyado tayo, sasarsyado ko to bukas.
Diba? Para hindi masayang pag kumain. Hmm? Hmm. Bilis talaga pag galunggong, ano? Paborito ng Pinoy. Galunggong na isda. Tapos kamatis, sibuyas, ayan. Tapos gulay. Yummy. Mm. Oh my God. Yum. Yung tuyo pa naman natin Datu Puti. Kaya masarap kumain yung tuyo natin sa Pilipinas. Hmm? Wow. Kayo mga idol, kumain na ba kayo? Kumusta kayo mga idol? Um, baka pwede paki-follow nyo naman yung page ko mga idol, Facebook page mga idol. Pakishare na rin yung video natin, yung video ko. Maraming salamat. Share natin yung mga video natin mga idol.
Ang sarap ah. Oh. Talagang, uh, lalo pa pag nasa probinsya ang mukbang mga idol, no? Andun yung mga sariwa, mga seafoods, mga lato, seaweeds. Diba? Ang dami ikaw. Bukas. Mas masarap na bukas mga idol kasi sasalsado natin to. Lagyan ng itlog. Diba? Nagpiprito tayo ng daing. Diba? Sarap. Hindi kasi ako marunong magluto mga idol ng ibang lutong Pinoy. Um, alam ko lang lutuin yung lang alam ko. Busog na ako. Ah, thanks God.